Sa mga dadaan dito sa Dot Guys sa SLEX Northbound, magdoble ingat po dahil may mga malalim po na lubak. Dito po ito banda pagkalagpas ng Santo Tomas, Batangas. Ayan o, laki pa naman ng mga lubak. Madami pa yan dito pa sa unahan. Ayan o. Eto pa. Nasa harapan ko na yung lubak, muntik na ma-shot. Kaya mas maganda, sa kaliwa muna kayo pumwesto. Hanggang malagpasan nyo lang yung daan na may mga lubak. Marami pa po yan sa unahan. Ride safe at matingat po tayong lahat.